Welcome to my YouTube channel, Wonderfuldaughter's Vlog. Ha?
Ang tabangan ko ni Edgar Harvest.
Ay, una man is kuya.
Hmm?
<laughs> Na man day ka dire.
Ipon na nagbati sa layot ma?
Ah, ipon na na.
Ha? Nasi, naunsa ka?
How did we not see him? He's wearing bright red.
Yeah. Na-hide man siya.
Oh, mag-video, video po si Edgar.
<laughs> Ako ra magi
Vlog.
Vlog vlog.
Eh, di na na YouTube.
nanginit na init na dire. Gibubuan na ni Papa ma.
Wala man kay uwan.
Ano gulan gabi ay.
Ah, wala man uwan. Karon man.
Mura basa man oh. O gabi ini.
Jamo.
Wa pa rin gisprayhan ni Papa og kanang para mawala ang kanang nay mamilik nga kanang kuan.
Pero bakilid ni dako ni siguro ni nabakilid pa ni. Dako na tanaw.
Same ra gyapon oy, basta ingana kadak ang same ra gyapon.
Ha? Ayo, nabakilid og dako na tanaw. Mo ba ko rabbit buhian pasabsab.
<laughs>
Guro. Dala.
Not
Siyar.
Siya di mahurot.
Siyar og abot.
Help ka?
Ingon ni Edgar nga, dili na ito ni hotdog. Kuan. Ang duha ra man pud kabag.
<laughs>
Ang isa dito, wa
No, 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 it hurts.
Ano lang gini imong gulayan eh?
Ay, check.
Kita sa kuan, manukan.
Gamay na gani. Dito sa basta kung nay motor. Doon pa to kanan. Gulayan. Talong.
Na malisod kay talong dito ya kay walay tubig ya.
Hmm.
Walay tubig.
Niimi pa, di siya magulayan kay katol ang talong kaunon.
Di na gina si Papa og talong.
Katawa. Eh, kay baligya man, di man kaunon.
<laughs>
Isa lang mo kuan ang talong kay katol ba siya tilao?
Aliyap.
Saluyot.
Humana ka?
Dili.
Maggulay mo te?
Gulay ko ah.
Unsa imong gulay kana ra?
Amo lang.
Ngi.
Kamuti. Pag ina. Halo-halo.
Patay kamunggay o bisag duha ka pal-ag.
Kay halo. Balanong na. Kuan nila. Haluan la karlang.
Di mo ka na kamunggay di ay.
Hindi.
Ngi. <laughs> Kami ganahan mi.
Kamo ah.
Ha, mo man ay daghan kay kuan. Mukuha na tong kuan.
Tama ra. Kulang pa. Tama na ni guro ah.
Kani ti oh, hapit na ang bunga ini ti mo na nindot kuhaon ti oh.
Nga akong gani nga similya nga. Ang akon nga similya tama na ni.
Ito mo tambok to dito mga kamunggay mo.
Nanta ko ha.
Ako'y kuha be. Dili na to sa pikas siguro ma. Eh pag-careful niya ma oy kay mura man naglisod ko anong ay. Kana balion na to ni ma.
Kana ra.
Nara oh. Di po ko to daghanon.
Kana na.
Kuha tag tangkong, butangan ako tangkong.
Dito.
Bisag gamay lang gud.
Ta, muhatag ko angkon. Kana.
Daghang manok ni Papa. Agay nga damage sa maning gulay nimo ka papang manok ma oy.
Lagi gihurot og kaon.
Ay klaro maning manok ni Papa oy.
Simpa kay ako ning kuno basig mahurot og kaon.
Oo.
Kasi ibaligya.
Butang nimo na sa gawa sa kuan. Kanang manok nga kuan. Pila ka kilo na yung order ma? Isa ra ka gamay ra pod.
Manok.
Walay kuan tinangkong na man ko sa tinangkungan.
Sila sa gulay ang kulang.
Oh. Hapit na pod ang kuan oh, batong.
Naunsa man ni oy. Di ko ano mo.
Manok siguro nagkuan na ma. Pila ka punuan nga batong ma?
Ano may hinog? Oh, ang kaon eh?
Ako ah, isagol na to kuan. Kay kaysa sayang ra.
Bisaya man.
Ay Bisaya nga kuan ma? Oo, Bisaya siya, dili siya short siya no.
Ano lang ikuan.
Ay mahinog ano? Oh, bunga.
Pangkuan na to. Libre na. Ha, Bisaya gyapon ni man na gyapon kuan mao.
Asa man?
Batong kana day oh.
Asa man?
Wala si bunga pero Bisaya gyapon guro na. Asa ka nagpalit ana nga kuan?
Hinatag man niya itong kuan. Madili siguro ay asa man ning dagko ni punuan way hinog ay way bunga.
Di ka dito moadto sa pikas. Way nag-order nimo ron?
Ugma ra.
Ah, ugma.
Ah, ugma libuhi ko.
Ah, oh, moapil ko og kuan. Moapil ko og kanang harvest
Wa naman binaknaag ikaon mas manok.
sa kuan no. Kanina ra di ay ka nagkuan. Paspas nagpaspas di kag kuan.
Kana ra gud na. Tama na ni.
Oh, tama na.
Kuha tag kuan.
Unsa?
Kuha tag kanang gulay.
Didto?
Kana ba?
Ah, oo, kamunggay.
Ang video ko ka magkuha.